Pinapangarap ko noon, uutangin natin ngayon. Samahan nyo ako mga guys, no? Ngita ta sang Insta three sixty X four ba? Ano minamigin man ang tsura, ya. Ambot lang, kung madala ko ni Puli karon. <laughs> Ay, hala kay nadala ko. Atistingan ta. Ala na minamigin man sa. Ayo di puta. Hello, magandang gabi sa inyo mga guys. Bo ngayong adlaw, sobrang excited ko talaga kasi nga ang pinapangarap ko noong kamera ay mabibili na namin ngayon ba. Este, uutangin pala. O te, samahan nyo kami mga guys, no? Punta tayo ng S M City. <laughs> So bali napansin ninyo mga guys, no? Apat lang kami. Kasama natin dito si Kaprobin. Siyempre, dahil siya rin ang aton pinansero. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Tapos kasama na rin natin mga guys si pare ko Mercurio. Andyan din mga guys si Boy Ispalto. So bali yung gagawin natin muna dito ay papakal muna tayo mga guys. So kain tayo dito ng unod-unod, ah, para naman ah, hindi tayo gutumin mamaya sa paglibot-libot mangita barato. <laughs> Barato bala nga kamera. Ay, ayo di puta.
Wow!
So bali yung kinanan pala namin mga guys, no, na restaurant ay Ribsyak. Oh, sabi ni Kaprubin kasi hindi siya nakatisting dito kumaon kung namit man at titistingan. Ah. Ari mga guys, oh, plastar kami dito din ni pare ko Mercurio. Oh, inulat-ulat namon sila duwa kay sila nag-order. Hindi kami kabalo mag-order bay. Manulta po alin ta sa umado. <laughs> Ay, ambot na lang gida. No, matapos na mga guys ma-order ang aming ano no, ang aming order, siyempre order nga ni no. Ay, umamat-amat na kami dito sa pagpakal. Oh. Tingnan nyo nga ni si Kaprobe no, sobrang gutom niya. Hindi pa nga nabuhinan ng kanon ko, naga-order na sa liwat ba. Oh. <laughs> Extra rice gid ya, di puta. At dahil nga mga guys, no, natapos na tayo sa pagpakal, siyempre, ito na yung tuyo natin. Hanap tayo mga guys ng pinakabarato na Insta three sixty. Ah, oh, may discount lang kumbaga. <laughs> Ay kanami gid sa pamation kung magambal ka bala discount, no? Kaya mabuhin-buhin na, lalibog sa imo ulo. So una namin mga guys, sinudlan yung ano, gadget heads, no? Sabi ni Kaprobin dito muna kami lalantaw. So paglantaw namin mga guys, no, ang problema wala silang stick o selfie stick o basta invisible stick. Ate, hanap muna kami. Sakay muna kami dito mga guys sa elevator, oh. Kahit na medyo nahihilo ako kung magsakay dito. Ate, way tamimo. Upod lang ta kay man. Ano taya mo ng jologs. <laughs> So dahil nga na mga guys, no, nakakita na tayo ng Insta three sixty, ay pumunta kami dito sa may camera house kasi nga stick lang yung hahanapin namin.
Gago!
Oh, nakita ko na mga guys, oh, meron din sila dito ano, ah, Insta three sixty, pero sabi ni Kaprobin doon na lang daw sa ibabaw kami kukuha. Ah, bali dito kukuha na lang kami ng in, ano, stick niya ba yung ano sinusugpon dyan, no? Basta amo na sa blang inauyatan mo nga ba tawag na invisible stick. Oh. <laughs> Ambot lang ako, tsakto gid man ginapangwakal ko, ah, basta dre oh. Balik na ta mga guys doon sa ibabaw, no. So balik sakay naman tayo sa may elevator ba, kalilintian gid naman nga salakyan, no. Nagakalabili ng atay ko ko magsaka driblay di puta.
<laughs> Gago!
So dahil nga mga guys, no, nakabili na tayo na kanyang stick. Ah, dito na binalikan na natin yung Insta na three sixty. Baw, ito na nauyatan ko na mga guys. Oh, napabilib na gid man ko sa kagalingon ko nga kabalo ko mangutang subong bawa. <laughs> Oh, ito na. Binuksan na ni Sir mga guys, no. So sabi ni Kaproben, the best daw. Ah, sabi ni Pare Mercurio, okay na okay daw nami nami. <laughs> Nung matapos na tayo mga guys sa pagpirma na kasulatan ako, hindi pa baydan, adakpon ta nila. Ate, why na, upi, upi, okay na, okay na, pwede na takapuli ba? Ay, ambot na lang gid.
<laughs> Gago!
So maraming salamat talaga mga guys, no, sa Gadget Heads dahil pinautang nila kami. Ah, maraming salamat din kay Kaprubin sa pag-upod sa ako, no. Ba nalipay gid ako. Otro man yung duwa ko kaupod si Pare Mercurio kag si Ispalto. Thank you sa inyo duwa ha. Ate, way tamay mo kaya rin na ni. Utang na ni, may balayda na ta ba? Ay, ambot na lang gid ah. Sup-sup na lang galita sago-sago kag mag testing three sixty ba? Ruminawi gid ba sa part ha? Ah, kabalo ka na? Ah, hindi. Ti kami lang anay. Ah. <laughs> So maraming salamat mga guys. Sa uulitin po. Thank you. Sana ma-share nyo ang video. Tanay malipay ka mo, yun di puta.